Hello po mga katambay. Muli po si Kamanong sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, may paalala po sa atin ang ating Pangulo. Itong nalalapit na araw ng mga puso o mga nguso. Ingatan daw natin ang ating mga puso at ang ating kalusugan. Ito po ang kanyang paalala. Pakinggan po natin at komentuhan po natin mga katambay.
Para sa ating mga kapatid, kumusta na ba ngayon ang inyong mga puso?
Nako, lalo na ngayong nalalapit na ang Valentine's Day.
At kasabay niyan, may paalala si Pangulong Bongbong Marcos.
Ngayong buwan ng mga puso, ipagdiwang natin ang pagmamahal sa ating mga sarili. Alagaan natin ang ating mga puso dahil wala nang ibang mag-aalaga dyan kung hindi ikaw lang.
In-upload ni PBBM ang video na yan sa kanyang official Instagram. Ang Pangulo ibinida pa ang kanyang pag-exercise.
Ayon kay PBBM, alinsunod sa tagline ng kanyang administrasyon na Bagong Pilipinas, ang bagong Pilipino maingat sa kalusugan. Saka pa siya nagpahabol ng paalala na dapat tayo mismo ang nag-aalaga sa ating sarili.
Lalo ng araw kung single ka, sabay post ng mga larawan ng mga naghiwalay na celebrity couple.
Mga kapatid, Julius Babao po, iba na ang may alam at
Ayan po. Nakita niyo po ang presidente natin. Nagpapaalala po mga katambay. <laughs> Ang presidente, ingatan niyo po ang mga puso. Lalo ngayon, malapit na raw araw ng mga puso. <laughs> Nakita niyo naman natin presidente, nagpapalakas pa, nag-exercise. Di po ba? Kaya po wala pong problema ang ating presidente. Physical good health condition siya. At nakita niyo naman, wala ka problema. <laughs> Kaya tayo mga Pilipino, abe, wag na tayo umasa. Dahil ang presidente, hindi nga namumroblema eh. <laughs> Di mo ba? Nakita niyo naman, sarap ng buhay. <laughs> Wala siyang pakialam kahit nagtataasan ng bilihin natin, <laughs> mga katambay. <laughs> Basta ang payo niya, ingatan natin ang ating mga puso. Ingatan natin ang mga puso natin, mga kababayan, mga katambay. Tayo ang mag-iingat ng ating puso. Eh, tama naman po yun. <laughs> Eh, puso natin yun. Ala, ingatan niya yun. <laughs> May kanya-kanya tayo partikular na puso. Di po ba mga katambay? Kaya lang bilang lingkod bayan at presidente, commander-in-chief, yung mga kababayan mo hikahos. Di ba? Hindi mo man lang mapalakas ang loob o bigyan mo man lang ng ano, kahit konting pangako na kahit mapako, mapalakas ang loob na huwag kayong mag-alala mga kababayan sa darating na buwan o makalagpas ang araw ng mga puso, eh, pipilitin po natin, gagawan po natin ng paraan na maipababa man lang ang presyo ng bigas. Di po ba? <laughs> Gagamitin ko ang resources ng ating bansa para magamit natin, mapababa lang ang mga pangunahing pangailangan ng bilihin, lalo ng mga Pilipino, mahihirap ang bigas, pangunahing pangailangan, di po ba? Mapababa man lang ang bigas, kahit bigas lang. Hindi yung sabay-sabay lahat mataas, di ba? Gasolina, pag tumaas ang gasolina, tataas na rin lahat ang bilihin. Kasabay po yan eh. Pag taas ng gasolina, sunod-sunod na po yan. Di ba? Yan ang malaking problema. Kaya tumaas pa lahat ng bilihin. Tapos makikita natin na presidente, panay ang pagpapalakas. <laughs> Panay exercise. At pinaghahandaan ng araw ng mga puso ng presidente natin, mga katambay. Talagang yan ang inilalatag ng sinasabi nga na bagong Pilipinas. Ang bagong Pilipinas, siyempre, ngayon, idinagdag na natin. Kasi sa bagong Pilipinas, doon sa kick-off rally, bawal ang tamad, bawal ang makupad, bawal ang korap, di ba? Bawal ang palakasan sa gobyerno, di ba? Maraming bawal eh. At hindi na lang sinama ni dadagdag natin. Siyempre, bawal ang drug addict, bawal ang smuggler, hindi sinama yun eh. Bawal ang mga drug lord. O ngayon naman, meron naman siyang paalalang dagdag. Ingatan natin, alagaan natin ang ating mga puso. Di ba? Dahil tayo lang ang mag-aalaga sa ating puso. <laughs> Bagong Pilipinas. <laughs> Yung bagong Pilipinas, bahala kayo. Kumayod kayo ng kumayod nang kayo'y mabuhay. Di po ba? Dahil kung hindi kayo kakayod, magdodoble sikap, kakakayod, hindi kayo mabubuhay sa mahal ng bilihin. <laughs> Di po ba? <laughs> Hindi na kasi kakasya ang sweldo ni Juan de la Cruz sa probinsya, 306 pesos ang minimum. Sa Metro Manila, sa Luzon, meron 500 plus, meron hanggang 600 lang, 610. Mga ganon. Eh, nakita mo natin pamumuhay sa Metro Manila, maginto, walang libre. Ang libre na lang, ang hanging mabaho, ang hanging maalikabok. <laughs> Di ba ba? Yan ang nangyayari sa ating buhay araw-araw sa Pilipinas, di ba? Tapos, ang makikita natin ang presidente, magpapaalala lang sa ating, ingatan nyo ang inyong mga puso. Di ba ba? <laughs> Hindi man lang katulad ni Pangulong Duterte, di ba? Meron siyang mga report sa atin, di ba? Yung tinatawag na, ano ba, kung naalala niyo yung mga tambay, nire-report sa atin every Monday. Naghahayag siya kung ano yung mga problema, kung ano gagawin solusyon, lulutasin, di ba? Yung parang, kalimutan ko tawag doon mga katambay eh. I-message nyo nga. Yung nagre-report siya sa atin, di ba? Parang kailan lang yun, nawala sa isip ko yung tawag na ano. Talaga nire-report sa atin, yung mga nangyayari, kung ano ang problema na dumarating, may problema sa ahensyang ganito. Di ba? Yung ahensya na ito, kailangan ng solusyonan. Sino solusyonan? Ngayon sa Bagong Pilipinas, ang solusyon sa nagtataas ang bilihin, alagaan natin ang ating mga puso. Di ba? Kasi walang ibang mag-aalaga kung hindi kayo. <laughs> Ay, nako. May problema pa tayo sa Mindanao. Di ba? May mga problema pa. May mga lindol pa tayong dumarating. Kailan lang, may lindol, may isang araw. Tapos may landslide, di ba? At meron pang issue nga doon, di ba? Na bago magbigay ng tulong, kailangan may request pa. <laughs> Pinakita naman ni VP Sara kung paano manungkulan ng tama. Ganito po, Mr. President, no? Wala nang request-request. 3 araw nagpunta si VP Ruth, nagpamigay sa lahat na naapektuhan. Hindi katulad ng presidente natin, naghihintay pa ng request. <laughs> Sanay kasi sa sing-along eh. Alam mo yung request, oh, Mr. President, I request a song for you. Oh, kaya, can I song for me, Mr. President? I request. Sabi, oh, ano request mo? Sanay sa ganun na yata, presidente natin na kailangan may request pa eh. Para sa videoke eh. <laughs> Di ba mga katambay? Ay, nako, bagong Pilipinas. Ngayon, 60 to 70 plus, di ba? May balita pa ng mga nakaraang vlog natin, 75 pesos bigas sa Bicol. Walang pakialam ang pamahalaan natin. Pero rumesbak naman, nagpabango naman. Nagplano pa lang din, nagplano naman ang Senado, 100 piso, di ba? Para tulong daw sa mga <laughs> mabigat din yun. Pag nagtaas ang Senado ng naging batas yun, eh, magbabawas din naman ng empleyado yung mga negosyante, di ba? Ganun din na sumanod. Marami rin mawalan ng trabaho. Kasi ngayon lang, napakataas na ng inflation. Mga walang trabaho noong nakaraang survey. Pero wala pa rin. Hindi pa easy-easy lang. Talagang nasa leader talaga lahat ang ano, ang ikalulutas, ang leader talagang magsisimula. Pagka ang leader mo eh medyo Tinatawag nga na ano, spoiled brat. <laughs> Walang pakialam sa mundo. <laughs> Dadanasin talaga natin ng 300 piso kilo ng bigas. <laughs> Hindi katulad nung pilit nila pinababagsak na taga Mindanao na wala namang kaso sa Pilipinas, wala sinasampang kahit anong kaso maliban lang doon sa wala kakwenta-kwenta ni France Castro na tapos na. Eh, pilit nilang pinakukulong at pinahuhuli sa mga banyaga. Eh, samantala yung presidente na nagpapalakas lang ng puso, hindi naman lang binabatikos kahit nagmamahalan na lahat ang bilihin, sandamukal ang perang hinahawakan, taon-taon, bilyon-bilyon ang nasa kamay niya na hindi malaman kung paano gagastusin. <laughs> Di ba? Nag-iisip ng mga pasyal travel para maubos yung bilyon-bilyon. Pero ang presyo ng bigas, the same pa rin. <laughs> Yun lang po mga katambay. Araw ng mga puso, sabi ng presidente, ingatan. Muli po, si Kamanong po sa Araw ng mga Puso ng ating mahal na presidente, PBBM, ingatan po natin. <laughs> Paalam po. Sa muli po, mahalin natin ating bansa, ingatan natin, ipaglaban natin, may pag-asa pa tayo, babangon tayong muli. Paalam. Bye-bye.